Hello mga mare, good afternoon po sa ating lahat. Time check natin is three twenty-six p m June thirty, twenty twenty-five. So end of the month na pala tayo. Ibig sabihin, bukas ay July one na. Welcome na July para bukas. Ayan, dahil nga maulan, lalo tayong nagiging matumal kapag maulan. Baga matumal na nga, mas lalong tumutumal kapag nag-uulan. Kasi talagang tag-ulan na tayo. Siguro hanggang August na yung tag-ulan na yan. Masama nga lang ang panahon, iinit, uulan. Kaya talagang mag-ingat tayong lahat dahil may dalang sakit yan. So, kahapon, um, kahit na matumal, eh talaga naman halos araw-araw pa rin tayo namimili. Kaya thanks God naman. So, speaking of tagtumal, may bumili. Tatlong Bear Brand swak lang din naman ang binili. So, kahapon nga namili na naman tayo kay Ultra Mega. Syempre, every time na bibili tayo kay Ultra Mega, ay talaga naman napakasulit talaga mamili kay Ultra Mega. Kaya naman, Ultra Mega, beke naman. So, parang ngayon na lang tayo ulit na nakapag-vlog ng ganito, no? Dahil madalas eh, voice over na lang tayo. Para nakasanayan ko na rin kasi mag-vlog ng mga ganon. So, i-flex ko lang yung mga pinamili natin kahapon kay Ultra Mega. Tapos kanina, namili na naman tayo kay Suki na grocery store. Kaya naman ako bumili kay Ultra Mega kahapon dahil nga yung mga noodles kasi nila ay same price pa rin. Mas mura pa rin, mas mura na ngayon kay Ultra Mega yung mga uh, noodles compared dun sa suki ko ng grocery store. Kaya pagdating sa mga noodles talaga, mapapansit canton man, mabase mga Lucky Me, pancit canton noodles, mga ganon. Pati na rin mga Nissin Ramen. Kay Ultra Mega na ako. Hindi na ako bumibili kay suki ng grocery store ng mga ganon. Feeling ko lang kasi habang tumatagal, yung mas nagiging mahal yung suki ko na grocery store, mas marami na silang nagiging mahal compare sa Ultra Mega, pati na dun sa grocery store ng palengke dito sa amin. Mga napamili ko kahapon sa Ultra Mega, hindi pa natin sila na-display. Dahil alam mo na, tapos meron pa tayong dinaramdam yung ating likod. Kasi mas gusto kong humiga na lang madalas kapag tayo walang ginagawa. So kahapon, namili na ako na maaga dun sa palengke na grocery store. Uh, nakabili ako nito pero hindi siya naka-sale. Itong or, ano natin, yung uh, Nescafe Original Twin Pack. So pa, tapos bumalik na ako kay Ultra Mega mga ten A M, ayan. Nakita ko siya. So nanghinayang naman ako dun sa binili ko ng sa ano, sa palengke ng grocery store. Kasi ito nakasave ka ng fifteen pesos. Sabi ko nga kung, may, kung medyo malaki-laki lang sana yung ating ipupuhunan ulit, kung hindi lang natin pinapaikot yung pera ng tindahan, baka bibili pa ako nito. Baka dagdagan ko pa.
Kaya lang, hirap binabudget lang kasi natin yung mga pamimili natin sa araw-araw dahil nga sa benta ng tindahan, lalo tagtumal. Yung mga binibili lang natin kadalasan yung mga fast moving or yung mga talagang halos araw-araw lang na binibili ng mga customer natin. So ito, nag-ibabenta ito dun sa kapitbahay ko na bata. Maya't maya binibili niya yung ganito simula nagtinda ako ng isang araw. So bumili ako nito, dalawang balot nito kahapon sa Ultra Mega. Kasi walang ganito dun sa suki ko ng grocery store, pati dun sa uh, grocery store sa palengke. Yung butter cheese na candy. Piso pa rin naman ang bentahan ko nito. Marami pa rin ako sa mga candy ko na mga piso ang benta ko. Pero sa mga ibang tindahan talaga ang bentahan na tatlo lima nga daw. So dito yung mga noodles, ayan. Mga pansit canton, tigilan lang naman yan, mga tigli limang piraso, tatlong piraso. Pakunti-kunti nga lang kasi nga slow moving. Kahit sa mga noodles, naging slow moving din naman. So ayan. Ayan, puro na yung pansit canton na malalaki yung iba. Tapos naman dito ay Nissin Ramen natin yung creamy seafoods, dinisplay ko na dyan yung dalawa. Kaya apat na lang nandyan. Tapos dito naman sa isang supot natin, nakabili na naman tayo ng surf powder, buy six get one free na kulay violet, yung purple blooms. Ito rin ang fast moving sa mga ano natin shampoo. Kahit marami pa akong stock, bumili na rin ako kahit isang tie lang kasi sayang karagdagan kita ng eight pesos. Buy eleven get one free na Sunsilk Pink. Ito nga yung dalawang tie pa natin. Ayan. Kasi tatlong ganito ang binili ko. So, yan lang ang ating nabiling mga karagdagan kita sa uh, Ultra Mega kahapon. Budget-budget lang kasi tayo. So, tapos ito yung mga pinamili natin dun sa suki nating grocery store. So, hindi na natin isa-isahin. Bumili lang ako ng karagdagan na ating pambata, yung ating sweet corn. Magkano na nga ba mga ka-super kasari ang bentahan ninyo ng sweet corn na ito? Kasi titignan ko pa yung resibo kung magkano na nga ba ang puhunan nito. Para malaman ko kung magkano ibebenta ko nito. Pero sa tingin ko parang tres na ang isa nito. So, yun lang muna for today's video mga ka-super kasari, mga mare. Thank you for watching.